Ang laki at lakas ni June Mar Fajardo ay muling nangibabaw sa laro. Naghatid na naman siya ng mala-import na numero. Bukod sa pag-score niya ng 25 ay 16 na rebounds din ang kanyang nakuha para pangunahan sa tagumpay ang San Miguel at ang winning streak ng Converge ay kanilang napigil. Sa panalo, sila ay gigil. Paano? Sila ay galing sa dalawang magkasunod na talo. Sa pagpasok ng reinforcement na bago na si EJ Anosike ay nadagdagan pa ang kanilang puwersa lalo. Katulad ni Abay ay brasuhan din ang kanyang naging panlaban. Ang Converge ay napaisip ng paraan kung paano sila pipigilan. Kung si June Mar na nga lang ay malaking problema na ang ibinibigay, ano pa yung dalawa silang nagsasabay? Subalit ang Converge ay hindi naman din basta-basta lang sumuko. Ang Beermen ay nakaporma ng ibulsa ang panalo. Sila ay abante ng 15 puntos sa ika-4 na minuto ng final canto at 11 pa rin ang kanilang layo sa huling isa at kalahating minuto ng laro. Ngunit ang Fiber Xers ay ibinuhos na ang lahat sa kanilang huling rally. Ang kalamangan ng SMB ay natapyas nila sa 4, 57 segundo na lang ang oras na nalalabi. Dalawang beses nilang napigilan ang Beermen sa kanilang possession. Pero ang Converge ay tila ba naputulan bigla ng connection. Tapos parang nagkabalat naman sa puwet si Winston. Sablay ang kanyang tres nung una. Pangalawa ay hindi naman niya natanga ng mabuti ang bola. Habang ang oras ay unti-unti nang nauubos, sila ay hindi na rin nakapuntos. Ang malaking tres ni De Los Santos na kinonekta ay ang huling score na rin nila. Pangit man ang naging pagwawakas ng mga magseserbesa, ang mahalaga, ang panalo ay nakuha naman nila.